Morning, mga sangkay. Pakita ko naman sa inyo yung tungko dito, no? Yung kapitbahay ko, mga sangkay. Tapos may nagbibenta sila ng mga hamster tsaka rabbit, no? Ipapakita ko sa inyo yung mga sangkay. Tsaka anong iba-ibang mga hayop dito na binibenta sa kapitbahay ko lang din, mga sangkay, no? Papakita ko sa inyo yung mga sangkay, ha. Ito yung sinasabi ko, mga sangkay, na alaga ko dito, no? Yan pa yung African lovebird, no? Variety niyan, Fischer. Dito sa kabilang shop naman, di sa amin yan. Sa babantay si Boy Tomas. Shoutout dyan. Ito naman yung hamster, no? Mahabang nguso ng mga hamster, mga sangkay. Mababait yan. Di sila nangangagat kahit hawakan, mga sangkay. Marami-marami sila dito mga alaga. Halo-halo na rin, no? Gusto pumunta kayo dito sa Cartimar, dyan, makikita niyo dito, no? Mga yan, mga aparakit naman, mga sangkay. Isang uri yan ng African lovebird na hindi na lumalaki. Parakit itong tawagin sa amin dito niyan. Mahaba yung buntot sa puwit. Yan naman yung mga cute na rabbit. Maganda yan sa mga bata. Malalambing din kasi yan, tsaka maganda yan hawak-hawakan. Hindi sila nangangagat, kaya okay-okay sila sa mga bata, no? Yan mga hamster, mga sangkay, no? Kagaya na sa nauna pinakita ko kanina, mahaba yung nguso niyan, mga hamster. Medyo medium size yan, lumalaki ng konti. Tapos yan naman yung African na magandang klase, no? Pula yung mata niyan, yung mga Lutino. Yan naman yung Robocop na hamster, hindi lumalaki, mga sangkay. Sobrang liit lang yan. Maganda yan, tsaka mabilis rumami yan, mga sangkay. Pag nanganak yan, mga sa apat, lima. Kaya kung mag-alaga ko, kung balak ka mag-business, yan maganda alagaan. Yan naman po sa kabilang shop, mga asuhan naman to dito, tsaka mga pusang mga imported, mga sangkay. Shoutout sa dalawang nagbantay dyan, no? Yan sa Batang Ulol, tsaka yan nagbantay si Paring Joan. Alaga nila dito, yung mga Pomeranian. Maliit lang, at saka meron silang British short hair. Yan, mga sangkay. Nagmamakaawa pa nga sa akin yan, mga sangkay, oh. Nagpapabili. Kaso wala tayong pera. Sunod na lang. Cute pa naman, no? Pula, kanyang mata niya, dilaw. Yan, si Paring Juan. Yan po yung pinaka-head dito, no? Meron sila itong husky. Yan po yung lumalaki. Oh, pag tumayo yan, kasi laki taas ng aso. Yan naman po yung corgi. Maliit lang po yan. Yung mukha niya parang askal. Pero maliit lang yung paa niyan. Yan po yung Yorkie. Di siya lumalaki, no? Mas malaki pa nga yung pusa dyan. Sobrang liit lang yan. Maganda sa mga bata. Saka ito yung lahi ng Shih Tzu. Di ko ano tawagin ito, pero lahi ng Shih Tzu ito, mga ganyan, mga ganito sangkay. Makakapal din balahibo nito, mga sangkay.
Ito naman yung chow chow. Cute pa yung mukha pag bata pa, pero pag lumaki na to, parang ano to eh, parang may galit sa mundo. Tapos ito may mga Pomeranian, mga sangkay. Maliit lang din to, dito tumataas na mataas, no? Maliit lang talaga siya. Tsaka makapal yung balahibo niyan. Kasi ang teddy bear. Yan may mga Persian cat, no? Nagmamakaawa ang mga sangkay, oh. Kala siguro bibili ako ng pusa. Ay alam, nagbo-vlog lang din ako. Yan, mga Persian din, no? Tulog-tulugan sila mga sangkay. Malamig kasi yung panahon yan dito sa CARTIMAR, kaya pusa matulog. Ito no, sa kabilang shop din namin, no? Ito naman yung imported na parrot, mga sangkay. Maganda siya pero sobrang mahal yung mga sangkay, no?